Enjoy life bang gusto mo? Adi sumama ka sa amo, no? Magtulod-tulod tadi sa may bukid kag magkaon Bisaya nga manok. So matapos ta mabusog, ati pahuway-huway gamay kay man. Malumpat kita sa ila sapa-sapa nga tama kabugnaw. Lumpat part, lumpat. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw, sobrang init na. Baw naburawan si Maninoy ninyo mga guys, no? So pasensya kay amugid ko niya. Ati kapoy da nga da pulaw-pulaw ka obra-obra ka bidyo-bidyo, no? Ati ikaw bala namian ka.
Wow!
Kung wala ka man namian, ti ako yan, nanamian ko na iya kay Madir ako makakita sa kwarta. Yambot na lang gid ah. So ayan na nga ni mga guys, so balik naman tayo dito sa ruta natin. Baw sa sobra kainit, so nga chimpo mga guys, kailangan muna natin na magpabugnaw baw ah. <laughs> So bali mga guys, no, ang ating napili na lugar na kakatuan, na papaliguan, yung Sitio Buyuan mga guys, dito sa may Igbara. So sino mga guys nakapaligo na de? Ah, wala pa kamo. Ah, ako wala pa man. <laughs> Kasi mga guys, no, nagkadto kami dito noon ni Buskar. Ay, grabe. Ulan na ulan todo-todo bala. Tapos baskog-baskog ang current sang tobe. Abaw. <laughs> So dapat ngayong adlaw mga guys, siyempre enjoy natin ito kasi nga basta ting-init ang sapa-sapa, abaw, tama kalinaw kag maburbugnaw, baw, ay ambot na lang gida. So ayan na nga ni mga guys, so dito tayo lumiko sa may barangay Tigbanaba. Tapos magdidiretso tayo dun sa may ibabaw, o doon na tayo mamaya magliliko. Mga guys, sabihin ko sa inyo, ang dalan pala nila dito ay nagdadamo. Alam nyo bang nagdadamo? Abaw, ah, nagpa five lanes yan. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So ito na, dahil umabot na tayo dito mga guys, so magliliko na tayo sa single lane tayo mga guys. So grabe ladalan di oh. Isa ka metros lang ba, tiway ta mahimo kay amo gid niya.
Ayan na siya.
Okay, Kaprobin, lagpawa sa una nga taklad, ikaduha. Puta na kay side niya. Non, up, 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 up. <laughs> Ano?
Gago! Hindi ko sunod ng Mogno boy, no?
Nyota.
Hindi sunod ko ng Mogno boy.
Ilan?
Saka, oh.
<laughs> At dahil nga nakasaka na tayo mga guys, no, sa unang entrada sa dalan nila, baw lipay-lipay na kami, abaw, ate way mahimo tayo mugid kami na ya, basta makataklad kami gani sa mga dalan nga grabe ang salakaon, ay nalilipay talaga kami na lang tawa bala si Gariboy o gangiret pa sa. <laughs> Sige ato, ang lang taon ta karon eh, kung hindi ta magdululoko, agoy. <laughs> Dahil nga dugay na kami mga guys, hindi nakabalik dito, no? Medyo nalipatan ko na ang mga ahon dito. Basta nadumduman ko lang may waiting shed sa ibabaw nga pahulawayan. Ati, wait, mahimo mga guys, ay sa babaw pagani. <laughs> O sige, ama tomato ta mga guys sa sipa dito. Tanawan nyo bala si Kaproben para maguguwa ng buyon niya sa hanot kay man. Ay, tamaan gidya kapait sandala nila. Tanawa bala, hindi mo na maikis-ikis kay ikis mo labalaban. Takta ka naman sa may pangpang. Ay, ala.
Wow!
So ito na pala mga guys yung inaambal ko sa inyo na waiting shed oh, sa may ibabaw. Pero grabe paglabot naman sa may ibabaw di mga guys, sobrang init eh. Fast forward naman tayo dito naman sa may una, nangita kami sang hando nga pwede na mo pasilungan. So ito na, dahil na nakapasilong na tayo, medyo nakapahuway-huway. Ah, sige, hanot tulod awa. <laughs> Yun di puta.
Gago!
So bago kami mga guys pumunta dito no, ay hala, tinawagan ko na si Sir Iko no, ang kakadwa namin ngayong adlaw. Migo ko ni sa dito siya mga guys nagapuli sa may sitio Buyuan, pero hindi ko natawagan. Ah, ti, hindi makontak mo. <laughs> So bali tiniksan ko na lang mga guys no, para nasabihan ko sa kanya na dol kakadto kami na kay makaon kami sa Bisaya nga manok, te kay hindi siya makontak ate. Inkadtuan naman si Ta Veronica di oh. At tapos mga guys no, tinawagan niya ng radyo-radyo para naman makukontak doon. Nasabi niya andun daw siya, tapos magdadakop na lang siya ng Bisaya na manok ate, kami padayon eh. Tapos kami sop-sop lang amon to nga soft drink sa diretso-diretso na kami oh na lantawa ang dala nila puro kanal-kanal ba. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, so finally umabot na tayo dito sa may balay ni Nong Iko. Bawala, tita nyo naman, oh, nagbubulbul siya na Bisaya. Baw tama pa kabata ang Bisaya, lantawon ta karon ang sabor ya kon marimis man. Ah, kayo mga guys, nakakaon na kayo ng Bisaya. Hindi Bisaya ang baboy ha, Bisaya nga manok aba. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so ang bilis ni Nong Iko magluto. Baw tilawan namon, baw lintigs, namit-namit gid gali, tanawa balang pakal sa mga upod ko. Agay kalaen ging unayan ang badihado. <laughs>
Wow!
Nung matapos kami mga guys kumaon, no, nakapawayway kami, tapos sambal ni Nong Iko sa amon, basta gusto nyo mapabugnaw ay kadto na tato sa may suba-suba, bala o sapa-sapa, ambal ko sa iya. O sige nong, dalhin mo kami doon kasi nga try naming maligo kon malamig ba aba. <laughs> So sakto talaga mga guys yung timing namin, no, yung suba dito hindi nag-aapaw, hindi katulad nung pagkadto namin ni Buskar na nagpatong-patong kami ito sa may ila balang nga antay-tay-tay-tay, no, ay hindi siya nagano, hindi siya maganda paliguan kasi nga sobrang baskog talaga ng tubig dito. <laughs> Pero ngayong adlaw, siyempre makakaligo na tayo kasi nga sobrang tinaw na, tapos sobrang lamig pa ang tubig, hindi tanto ka taas ba.
Sana all.
So ito na nga ni mga guys, so nagamat-amat na kami tampisa. Bo, grabe mga guys, iba talaga ang ano ba laligo sa may sapa nga matabang. Oo, maglimpat ka sang tubig da. Ah, bisa malunok-lunok mo bla, okay lang kay man, hindi ka masudipan. <laughs> So mga guys, no, sa mga gusto magkadto dito, baw, grabe, testingin ninyo, nami-nami talaga yung mga view sa palibot, no.
Gago!
So sa mga hindi pa nakakatultol dito mga guys, no, Barangay Tigbanaba, tapos Sitio Buyuan dito sa may Igbaras mga guys. Lapit lang ni siya, hindi siya masyadong malayo kasi pag malayo, alam nyo naman, gabi na muna di malabot kung layo. <laughs> Kung ikaw na puro ka na lang plano, hanggang dyan ka na lang, ate, wala mahimo. Ganyan talaga yung buhay. Pag hindi mo naplanuhan ng tunay, ate, hindi ka malilipay. Oh. <laughs> So ano bang gusto mo? Ah, ako pa madulong si mo de. Ah, hindi na kanami si mo ba? May lang tanong may bayad ka ba? Oy, joke. <laughs> Nung matapos na kami mga guys maligo, no, syempre amat-amat na tayo sa pagtakas. Oo nga si mga, mga guys, no, ay magpapatong tayo dito sa ilang bridge. O, balang tawa ninyo yung palibot nila. Ay hala, nami-nami ginaya tutuod. O, latawa bla sa may piyakabyonan. Gabasa-basa ang sapa. O. <laughs> Ay, di puta. Nung matapos na mga grupo mga guys do sa pag-picture-picture, syempre nagplano na kami na magamat-amat kasi nga mahirap talaga dito mga guys, no, magabihan. Oo, kasi nga kitid yung dalan. So bago kami mga guys umalis, no, nagbayad muna ako dito sa pinaluto ko na manok, no, and then magbabay na rin ako sa kanila. Maraming salamat sa inyo, Sir Iko, and then sa asawa mo. Thank you so much sa pag-asikaso sa pagpunta namin dito, no. Sa susunod naman mga guys, no, sa pagbalik namin dito, sigurado ate mapaluto naman taliwat adobo ba, ay ambot na lang gida. So paalam na mga guys, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Sana na-enjoy kayo sa aming ginawang adlaw na ito, ah. <laughs> Na-enjoy ka? Ah, wala. Ah, kami na-enjoy kami. Abaw, hisa naman sa <laughs> hindi puta. So ayan na nga ni mga guys. So paalam na po. God bless sa inyo and then I love you all.